Hi Pisces, what you doing? Ang pagbasang ito ay para sa lahat. Alamin natin ang iyong near past at ang iyong 2025. One more. Pisces, nanaig sa iyo ang iyong negative energy. Pinanghinaan ka ng loob dahil sa kawalan ng linaw, linaw sa iyong career path. May nalungkot, may nakaranas ng depression, may naging super confident naman sa sarili na ang kinalabasan ay hindi na naging maganda. May naging arugante na pagkamalan ng mayabang na. May naging masigasig sa mga gustong ma-achieve kahit walang kasiguraduhan. At meron din naman na mga nawalan ng gana. At ikaw ay naging emotional, Pisces. Lalong-lalo na sa mga nakaranas ng panlalamig o pagbabalewala ng partner. May mga relasyon na nawala na ng spark, ng passion. May nakaranas na makancel ang engagement or wedding na siyang naging dahilan kung bakit nahirapan makapag-move on. At sa mga single, malimit ang ego ang pinairal. May mga napalampas na mga ilang opportunities dahil sa kawalan ng confidence, pag-aalala sa pinansyal. May mga hindi na-resolve ang problema dahil sa kakulangan ng budget. Nagkaroon ng health issue, nagkaroon din ng problema dahil sa bata. Nagkaroon ng problema dahil wala sa plano ang pagbubuntis. May mga nakaranas na magpa-abort o miscarriage. May mga nagsisi dahil sa mga tinanggihan. May mga nagsisi rin dahil sa mga nakalipas na mga pagkakamali. Pisces, mas nag-focus ka sa mga nawala sa iyo, lalong-lalo na pagdating sa relasyon. May mga hindi naging satisfied sa career in terms of money and career. Naging unsatisfied ka talaga. May nakaranas din ng pagdadalamhati, kaya naman sobrang lungkot ang naramdaman. Nakikita dito yung emotional instability mo dahil sa iyong emotional baggage. May nakaranas ng separation, divorce, galit, disappointment, at may kinailangan na magdesisyon sa relasyon para mamili. May mga pinakinggan ka na mga chismis na siyang naging dahilan ng iyong guilty o ng iyong pagsisisi. May nakaranas na iwanan ng kapartner, lalong-lalo na pagdating sa business. Dahil dyan naloko sa pagbibisnes. Inabandona o naabandona ang mga plano dahil dyan nahirapan bumangon, nahirapan kung paano muling tatayo.
Dahil sa emotional baggage, may nakaranas magkaroon ng mental health issue, Pisces. Nakakalungkot ang nakaranas nito. Nag-struggle ang pamilya dahil sa nangyari. Nakaranas ka man ng hindi magaganda sa iyong nakaraan, things getting better. Yan ang nakikita sa iyong kasalukuyan na sitwasyon. Kahit nakakaranas ka pa rin na may nagagalit sa iyo, may nagchichismis sa iyo ng hindi maganda, unti-unti nang magiging maayos, Pisces. Kahit paminsan-minsan bumabalik pa rin ang takot, ang iyong nervyos, kapag may nawala, may kapalit. Maaaring magkaroon muli ng magandang panimula, lalong-lalo na pagdating sa relasyon. Tibayan mo, maging malakas, maging positibo ka, dahil nakikita pa rin dito, maaaring may manggulo pa. Kaya maaaring bumalik ang mga naging problema sa relasyon. Sa mga nakakaranas naman ng pang-aabuso sa relasyon, sa pagkakataong ito, mag-isip ka na. Maaaring may magsimula muli ng business o may tuluyan ng mag-collapse ang business. Improving din, makakasurvive ang mga taong namomroblema sa kalusugan. Pisces, kung hindi ka pa rin nakakapagdesisyon o makapagdesisyon sa iyong kasalukuyan, kailangan mo ng self-evaluation. Kailangan mo ng forgiveness para na rin sa iyong peace of mind. At nakikita dito yung taong sobrang judgmental. Grabe ito magsalita. Grabe magbigay ng opinion para sa ibang tao. Yung tipong nakaka-offend na. Lahat tayo, Pisces, ay may karma. Depende na nga lamang sa ating mga ginawa. At kung meron kang malaking desisyon na gagawin, balikan mo ang nakaraan para makagawa ka ng tamang desisyon. Makakatawid dagat na o makakabiyahe na at magkikita na ang mga nakaranas ng LDR. Bagamat ang mga nasa malayong lugar ay patuloy na makakaranas na ma-homesick. Mag-ingat din sa mga project na ibinibigay. I-make sure mo lahat ng impormasyon ay alam mo bago ka magdesisyon. Two of Pentacles. Nagdadalawang isip sa pagdedesisyon. <clears throat> Yung iba naman, wala naman talagang problema, kundi nahihirapan lamang magdesisyon kung bibili ba ng mga material na bagay. At sa iyong kasalukuyan na sitwasyon, merong mga hindi inaasahan na mga paparating. Mahirap man o masakit, i-embrace mo na lamang ang mga pagbabago. I-let go ang mga old issue, ang mga maling paniniwala, mag-move forward sa positive direction.
My goodness. Pisces. Three of Swords. Pero in fairness, lumabas ang The Magician. So, ibig sabihin, may kakayahan ka para huwag mong maranasan ang hindi magagandang nakikita dito. Lalong-lalo na pagdating sa relasyon. Nawawala na naman ako ng boses, Pisces, pasensya na. <clears throat> Yung mga unexpected na mga pagbabago, masakit man ito o hindi maganda, nakabase sa iyong gagawing desisyon, Pisces. Dahil may kakayahan kang mag-manifest sa mga gusto mong mangyari. Nasa iyong desisyon, nasa iyong mga choices. Hindi lamang relasyon sa iyong person, relasyon din ito sa iyong pamilya, sa iyong kaibigan o sa mga taong nakapaligid sa iyo. Kung ano man yung mga nagiging problema, mapakareer man yan o sa relasyon. Kaya pag-isipang mabuti ang mga gagawing desisyon dahil nandito na ang the lovers, the lovers, and the lovers. <clears throat> Isa pa. Eight of Swords. Reverse. Kaya mong hanapan ng solusyon. Maniwala ka lamang sa iyong sarili. Pinahihiwatig nito na maaari nang ma-overcome ang mga obstacles, ang healing para sa mga legal issue and of punishment. O maaari din naman may sumuko na, sumurrender sa mga nararanasan mga problema. Dahil dyan maaaring may makaranas na maparalyze. Dahil sa takot, may makakaranas din na matrap sa pagdedesisyon sa trabaho. Kaya kung hindi na nagiging masaya sa trabaho, desisyon din ay kailangan, Pisces. Para naman sa nagiging maayos ang takbo ng buhay, lalong-lalo na pagdating sa pinansyal, matutong mag-save para sa tag-ulan. Magkakaroon at magkakaroon ng mga pagbabago dahil sa iyong near future, ang pagbabago din ng iyong career ay nakikita. Kaya maging aware ka sa mga opportunities na paparating sa iyo. Bagamat nakikita na dito ang positive energy mo. Kaya naman sinasabi na magpasalamat at na-overcome mo ang mga problemang dumating sa iyo at makakapag-focus ka ng muli sa positive. At dahil din sa mga pagbabagong mangyayari, maaaring makaramdam ka ng katamaran. At winawarningan ka lamang dito, Pisces, na maaaring ikaw ay may scam. May magpo-focus din sa mga material na bagay. Maaaring maging magastos, Pisces. At posibleng magkaroon din ng mga utang at iwasan na magkaroon ng bad reputation, Pisces. May magbabalewala pa rin ng mga pagmamahal na ibinibigay. Kung ano man yung mga gusto mong ma-achieve, magplano, Pisces. Huwag ma-disappoint, huwag agad masiraan ng loob. Kailangan mong mangarap ng mangarap. Respeto at kumpiyansa sa iyong sarili ay kailangan. At sa mga single, wala kang tiwala sa iyong sarili para makakilala ka ng bago. May magpo-focus naman ng sobra sa trabaho.
Na mawawala na ng oras pagdating sa relasyon, sa pamilya. May maiinip din sa trabaho, mawawalan ng gana, maboboring ka sa iyong mga ginagawa. Kung ikaw ay mag-a-apply ng bagong trabaho o promotion, maaaring hindi maging maganda ang resulta. Kakulangan sa kwalifikasyon, lack of focus, at poor concentration. Kaya warning na rin ito sa iyo. Kaya kung may magte-take ng exam, maaaring hindi ka makapag-focus. Kaya naman dapat maging balanse, Pisces. <clears throat> Nine of Cups. Okay. Sa mga umaasa mag-travel, good news. Kung gusto mo maging success, huwag mong kalilimutan, dagdagan mo pa ang iyong pananalig. Malaking tulong ang panalangin sa mga gusto mong mangyari, lalo na sa mga gustong mag-travel, mga ibang bansa. At mag-focus ka rin sa iyong kalusugan, Pisces. Huwag mong baliwalain ang iyong mga nararamdaman. Kailangan mo ng healthy balance. At huwag masyadong mag-focus sa mga material na bagay. Mag-focus ka sa spiritual side para magkaroon ka ng balanse sa lahat ng bagay. Congratulations, Pisces, at ito ang nakuha mo. However, hindi ito yung time para magpahinga ka. You need to keep going, kaya naman reviewin mo ang mga plano mo para sa iyong future. Patience ang number one na required para sa resulta ng mga gusto mong mangyari. Kaya naman kung sa palagay mo may kakayahan ka pa, sige lang ng sige, Pisces. Iyan ang kanyang napakagandang mensahe para sa iyo. Dumako naman tayo sa mga nagkaroon ng problema sa relasyon. Alamin natin ang mensahe sa iyo ng iyong person o ng iyong ex-person. Pisces, kung sa palagay mo ito ang mensahe para sa iyo, i-claim mo ito. Ito ang kanyang unang mensahe. Kasunod, At ang huli, At ito ang iyong naging pagbasa ngayon, Pisces. Gawin mo lamang itong gabay kung iyong nais. Kita-kits po muli. Nanbaone Rashi po. Paki-like and subscribe na. Thank you. Bye-bye. Happy 2025, Pisces.